Yes, Bombo Marian, magandang gabi. Ganun na rin sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng ating himpilan. Live tayo ngayon, no, dito sa may Barangay Karanglaan dito sa siyudad ng Dagupan para nga kumustahin ito nga nangyaring insidente ng pagkasunog sa isang residential house dito sa may Barangay Karanglaan. Pero actually, Bombo Marian, no, sa mga napaunang ulat, akala din natin, no, dito yan sa may Bacayao Sur. Pero ganun pala ay isang kalsada lamang ito nga pagitan ng nasabing barangay, Barangay Karanglaan, isang kalsadang pagitan at Bacayao Sur. So, basically, nangyari ito nga sunog, ito nga residential house sa may Barangay Karanglaan, kung saan ang nagmamay-ari nito ay ang Fariñas family. At base nga sa ilang mga witness or yung mga nakakita dito, ay nag-umpisa yan ang bandang alas 6 ng gabi at umuulan na rin kanina, Bombo Marian, no, nung mag-start na ito nga sunog. So mga kabombo natin dyan, na possible pa rin talaga na magkaroon ng sunog, no, kahit na umuulan ito pong ating panahon. At mabuti na lang din ay wala ding mga tao, yung mga residents sa loob na ng bahay, dahil eksakto din na nandun sila naman sa kanilang barangay para naman ay manood, no, or makibahagi sa nasabing fiesta nila or palaro na basketball dito sa nasabing barangay. So, nandun lahat itong mga nakatira doon, kaya wala na mga natira sa loob na nasaktan or naapektuhan. So, overall, 10 yung bilang ng mga nakatira sana sa bahay na yan or di naman kaya ay dalawang pamilya. At yung isa nga nakakita dito, ayon nga sa kanya, ay hanggang nakita niya ito, no, at syempre nasabihan na rin itong kanilang mga kapitbahay o ilang pang mga residente. Kaya naman na nagtulong-tulong na rin sila para maapula itong apoy. At itinawag na rin niya sa kanilang barangay, dalawang barangay na din na yung nagresponde dito, no. Actually, nadatnan na rin natin dito yung dalawang barangay captain, barangay captain ng Bacayao Sur at barangay captain ng Barangay Karanglaan. Kaya tumulong din itong City Disaster Risk Reduction Management Office, ang BFP ng Dagupan, ganun na din ang volunteer, no, na Panda, at maging yung bale apat na, Bombo Marian, itong BFP fire trucks na dumating dito from iba't ibang bayan naman yan or kalapit na bayan dito sa syudad ng Dagupan. At based nga sa initial investigation nila, mula naman yan or nag-umpisa itong apoy sa likod ng kanilang bahay na kanilang pinag-aaralan pa, no, kung yung mismo ay mula yan sa kwarto ng may-ari ng bahay o di naman kaya ay nagmula yan sa kusina ng bahay. At dito nga, no, napag-usapan or based din sa kanilang pagsuri na maaaring faulty wiring ito nga pinagmulan ng kanilang apoy. Kasi ito nga bahay, Bombo Marian, no, dalawang palapag yan, pero concrete sa baba at light materials naman or gawa sa kahoy ito nga second floor niya. Kaya mabilis na natupok yan ng apoy at mabilis na kumalat, kaya naman na mabilis din talagang lumaki yung apoy at natupok nga itong buong bahay. Pero mabuti na lang din at wala din na mga naapektuhan na iba't iba pang mga ari-arian or di naman kaya yung mga iba pang bahay sa kanilang or yung mga kapitbahay nila. Wala din naitalang nasaktan, maliban na lamang, no, sa naiwan nila na mga nakataling aso na kung saan ay maging sila, no, ay natusta din ng apoy at wala naman na iba ding nasugatan pa sa nangyaring insidente. At nagpaalala din ang punong barangay na pagdating naman sa mga ganitong kaso ay nagbibigay naman sila ng assistance. Pero kailangan lamang syempre ng mga kaukulang dokumento para naman yan maidaan pa sa iba pang mga ahensya o di naman kaya yung pamahalaan ng lungsod para naman yan sa financial assistance. At dito nga sa Barangay Karanglaan or Bacayao Sur ay isolated case naman itong mga nangyayari na fire incident dito na sa nasabing barangay. At para sa buong detalye, Bombo Marian, ito ating din nakapanayam si Barangay Captain Gregorio Claveria Jr., ang barangay captain ng Barangay Karanglaan. Ayan po, Kap, magandang gabi po, no. Kap, initial na details na lamang po patungkol po sa fire incident na nangyari po sa barangay po natin.
Good evening po, Bombo Mark at Bombo Neri, sa lahat po ng iyong mga tagapakinig. Ito po ay nag-spark yung sunog around 6 ng hapon ngayon, habang ang mga residente po rito ay wala. Wala sila sa kanilang bahay at nag-iisa lang yung tao na nandito. Subalit yung apoy ay sinasabi, ayon sa investigasyon, ay nagmula doon sa likurang parte ng kanilang bahay. Kaya po agad-agad nung nakita po na may umuusok, susunog, ang mga kapitbahay ay nagtulong-tulong at tumawag agad sila sa barangay at ating agad tinawag sa CDR at sa Fire Department ng Dagupan City. Kaya nga po, as of this time, kadi-declare lang po yung fire out.
Yes. Bale po, Kap, nabanggit niyo po, no, or based din sa mga nakakita na galing daw po sa likod itong sunog po. Particularly daw po, Kap, ano po kaya yung reason po ba't po sa likod po ng
Ayon kay Rafi Mariñas, yung may-ari ng bahay, ay malapit sa kanyang kwarto o kaya doon sa kusina kasi pagkalapit yung kusina, so hindi niya matrace pa kung may naka-on na iwanang kalan o kaya galing sa kwarto niya na maaring faulty wiring po. Ayon po sa kanyang pagkaalam.
Kap, kung ilalarawan po natin or i-describe po, no, yung structure po ng bahay po na natupok, paano po ito?
Ito po ay two stories na bahay, pero yung kanyang taas ay gawa po sa kahoy. So, yun po yung talagang lumaki ang sunog dahil alam niyo na po, light materials po.
Kap, mga ilang tao po or family po ba yung mga nakatira po sa
Ayon sa may-ari, si Rafi Bariñas, apat sila magkapatid na nakatira, dalawa ang may asawa na, dalawa ay single pa. So lahat po sila ay 10. Parang dalawang pamilya at 10 lahat dahil may anak yung may asawa.
Kung may napaulat po ba na casualties or mga nasaktan po na individual ba?
So far sa ngayon, ang nakita namin ay yung mga asong naiwan na nakatali, sila po yung mga naging casualty. Sa tao, wala naman po kahit man injury.
Kap, nabanggit na din po ba sa inyo kung nasa magkano po kaya yung danyos po?
So far, Bombo Neri, wala pa naman po tayong assessment dyan. So inaantay po natin yung final report ng BFP. At ang barangay po ay nakikitulong po sa pamilyang nasunugan.
Kap, pag mga ganitong may fire incident po, ano naman po yung ginagawang actions po ng barangay natin pagdating po sa mga assistance?
Yung po, kinakalap po natin yung data na kung ilan sila, i-require natin sila na kukuha sa barangay ng kaukulang dokumento, residency, indigency, kung ilan po sila. Then dadalhin po natin sila sa abogado o kay Attorney Joey, ang ating butihing counselor, upang i-assist or i-account kung magkano yung properties at amount. Then papanotary po yun. Then idudulog po natin sa samahan ng fire incident report ng BFP, then sa CSWD. Siyempre, ang ating mahal na mayor ay pag ganitong mga nangyayari ay abot tulong po siya sa mga ganitong nangyari sa mga sakuna sa pamilya po.
Kap, gaano po ba kadalas yung mga fire incident cases po natin sa barangay po natin, Kap?
Ay, hindi po madalas po, bihira po, occasional lang pong nangyayari po ito. Kagaya ngayon, sa loob ng ilang taon po na ating naobserbahan ay wala naman po. Maaari mga fire grass lang po, grass fire lang po kung ito po ay summer, pero sa bahay po, bihira po mangyari po yun.
Kanina nung nag-umpisa po yung sunog, Kap, umuulan na po ba kanina? Or
Opo, opo, umuulan na po kanina. Ambon-ambon na siya. So, yun nga po, buti na lang hindi po kumalat yung apoy.
Okay po, Kap. Panghuling mensahe na lamang po siguro, no, paalala sa mga residente po natin na yung sunog po talaga ay maaari po talagang magmula yan or mag-umpisa yan kahit na po umuulan. Go ahead po.
Opo, paalala po sa ating mga kabarangay, kababayan na lagi po tayo mapagmatyag sa ating mga gamit sa bahay, unplug yung mga nakasaksak kung tayo po ay aalis. Tingnan natin yung ating mga kalan na naka-off lahat. At lagi po na tignan natin po kung saan po tayo makakatulong dahil alam natin, dapat alert po tayo palagi. Sa ating mga kababayan, mga kabarangay, kung ganito pong may sakuna ay nagkakatulong-tulong, yun po yung aking pinapasalamat.
Thank you so much. Yan na, Bombo Marian, ito nga naging panayam natin kay Barangay Captain Gregorio Claveria Jr., ang Barangay Captain ng Barangay Karanglaan. At muli, Bombo Marian, no, nag-umpisa nga itong apoy na yan bandang alas 6 ng gabi at before pa mag-8 PM, Bombo Marian, ay naitala nga fire out na rin. At kanina din, nakausap natin ito nga may-ari ng bahay, ang Fariñas family, pero syempre ay hindi pa muna ito nga nagpaunlak ng kanilang panayam. At kitang-kita naman itong kanilang pagkaabala dito nga sa nangyayari nga sunog dito sa kanilang bahay dahil kitang-kita talaga na natupok or naubos nga ito nga dalawang palapag ng kanilang bahay sa nangyaring insidente. How's that, Bombo Marian?
Ayan, yes, Bombo Neri, sa ito nga ma-estimate ng Bureau of Fire Protection, meron na ba silang parang tansya kung hanggang anong oras sa possible na ma-fire out?
Come again, Bombo Marian?
Ayan, Bombo Neri, tanong natin kung sa kasalukuyan may parang tansya na ba ang BFP dun sa maring oras na ma-fire out ito?
Fire out na yan kanina, Bombo Marian, no? Before pa yan mag 8 PM. Sa tulong naman yan ng apat na fire trucks na nagpunta dito. Kabilang na dyan itong Panda Volunteer ng Dagupan City, ang BFP ng Dagupan City, BFP ng Calasiao at ilang pa nga bayan na malapit dito sa may Dagupan City. Bombo Marian.
Ayan. At siguro last na question na lang natin, Bombo Neri. Ano, so far ay passable naman yung kalsada papasok dyan sa ngayon dahil syempre pumasok dyan kanina, no, yung mga sasakyan mula naman sa Bureau of Fire Protection.
Yes, Bombo Marian. Pagdating naman sa daanan, Bombo Marian, or kalsada, actually nabanggit natin kanina, Bombo Marian, no, na isang kotse or isang sasakyan, ito nga magkakasya sa isang kalsada na yan. Yan kasi yung pagitan ng dalawang barangay. Di sa kabilang side na ito ay Barangay Karanglaan, isang kalsada, at sa kabilang side naman ay ang Barangay Bacayao Sur. So, so far, passable naman, pero yun nga lang, one way, no, kung tutuusin ito nga kalsada nila. Pero so far naman ay kasya naman itong mga fire trucks at Kasya naman lahat na itong mga pumapasok na fire trucks, no, at maayos din itong kanilang pagkakadaloy ng mga tubig, maayos din yung pagpapasa-pasa o di naman kaya yung pagkakasunod-sunod ng pag-a-assist o di naman kaya yung pagresponde ng bawat fire trucks. At hindi rin nag-cause naman yan ng mabigat na traffic since dito nga sa part na nasunugan ay yun lamang din yung pinaka-highway nila at hindi na din na mismo, no, sa mga dadaanan pa ng ibang mga sasakyan, Bombo Marian.
Ayan, yun lamang siguro, Bombo Neri, at with your end.
Mula dito sa Barangay Karanglaan, Siyudad ng Dagupan, para sa programang Zona Libre, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!